Hi guys! Samahan niyo kami ngayong araw. Pupunta kami ni Hannibal sa La Perle, sa My Business Bay. Lumabas nga kami ng bahay niyan at sobrang init. Nakalimutan ko pa yung shades ko. Oh my goodness, sobrang init. Ayan nga, at sumakay na kami ng bus papunta doon sa aming pupuntahan. At pagkatapos mag-bus, papunta pa kami ng, sakay pa kami ng metro. Actually, hindi ko alam kung anong pupuntahan namin. Hindi niya sinasabi sa akin kung anong meron doon sa pupuntahan namin. So, wala akong idea talaga. Eh, ang sabi naman niya sa akin, eh, mag-i-enjoy naman daw kami. So, huwag ko nang alamin. Maghintay na lang daw ako hanggang sa makarating kami doon. Kako naman ay, oh, siya sige. Ayan lang namang ako'y mangulit pa. Ay, libre na nga. O di ako'y magantay hanggang sa makarating doon sa pupuntahan. Ay, napakainit laang. Kaya ako'y tanong kitanong. Akin na lamang in-enjoy ang tanawin sa labas ng bintana ng tren habang iniisip ko kung ano kaya ang aming pupuntahan. Ari nga, at dumating na kami din sa may business bay. Ay sus, kita nyo ga ang, ang araw sa amin likuran, ang tirik na tirik pa. Alam nyo gaano, ako'y bago pa dito sa Dubai. Yan, yung mga building na yan. Kami ay nag-office to office para lang mapasahan lahat ng mga may hiring diyan sa mga building na yan. Kumakatok kami sa mga opisina. Minsan hindi pa pwedeng umakyat. Ayaw payagan ng security guard. So sa mga security guard kami nagbibigay ng C V. Ari nga, at pumasok na kami din sa La Perle na ari. Pinapunta kami doon sa may counter. At pagkatapos nga namin sa reception, dumiretso kami din sa bilihan ng popcorn. Bumili lang kami ng popcorn at saka ng soft drinks. Ari nga, at pumasok na kami din sa loob. At ang pagkadilim ha. Akala mo yung manonood kami ng sine eh. Abay, pagpasok kami naka-V I P. Yun nga, at mo naupo kami na kami din sa mga upuan. Ba nga naman, ang pagkaganda sa loob eh. Kam kakamangha.
مرحبا بعودتك.
Calma, calma, un minuto perché l'acqua. Oh. Eh, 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 era una l'acqua. Eh, quella l'acqua lì.
Wala ni Bon. Takot ako.
Kahit daming pupuntahan dito pa talaga dumaan. Alam na takot ka. Yan, na-apper sa iyo. Oh.
Buon appetito, eh? No, mi, it's okay poco. Ma wow, foto.
<laughs>
Super. Un momento, un momento. Wow. Super bien.
Thank you.
<laughs> Wow. Hello. Super.
Biglang ng logo ng buhok.
Oh my God! <laughs> Ah, kaya pala maraming chekwa dito, Anibal.
At pagkatapos nga ng isa't kalahating oras, natapos na ang aming pinanood. Ang ganda at ang gagaling ng mga performers, sobra. Nag-ikot-ikot muna kami diyan at nagkaayaan na kami ni Hannibal na pumunta ng Riga para kumain sa Mary Brown. Hindi ko na lang nakuhanan ng video kasi nga pasal na pasal na kami. At pagkatapos noon namin kumain ay umuwi na kami kasi maghahanda pa kami ng babaunin namin kinabukasan dahil back to work na kami ni Hannibal. Nagluto lang si Hannibal ng adobo. O siya, sige na. Bye-bye na, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Bye!